At ito naman po yung aking lulutuin na sinantol. Bali, nagpitpit na po ako ng bawang, tsaka ng luya, tanglad, tsaka meron po akong Knorr shrimp. Tapos ito po yung santol. Meron na rin po nakaredy na, binili namin sa bayan na gata. Tayo po, lutuin na po natin. At yan po, nilagay ko na yung santol dito sa kawali. Bali, bubuksan na po natin itong apoy. Ayan po. Tapos, ang gagawin po natin ay isasama na po natin itong mga rekado. Itong tanglad, luya, tsaka bawang. Lalahat ko na po ito dito. Pagkatapos po nito ay ilalagay ko na yung unang gata, yung pong malabnaw. Yan, bali dalawang plastic po ito na malabnaw. Nilagay ko na po dito sa santol. Iintayin po natin siyang kumulo. Tapos lalagyan ko na rin po yan ng asin ngayon. Lalagyan ko po yan ng isang kutsarang asin, pampalasa. Ayan po. Tapos lalagyan po natin ng patis. Flavor patis. Baka magkamali ako, itong kabila pala ay suka. Ay, ito ah. Pero parang meron na yata dito. Ayun, meron pala ditong patis. Nakalagay na sa buti. Ayan. Ayun, fish sauce. Ito na lang po ilalagay natin. Pampalasa po ito. Okay. At ito po namang Knorr shrimp, ay mamaya-maya ko po ilalagay. Pagka nalagay ko na po yung pangalawang gata niya. Ang lahok po nito ay hipon. Narito po ah. Lilinisin ko pa po mamaya. Si Mrs. po ay ano ah, paspas ang pag-aaral. Mama, sisipagan mo yan ha, para sa kinabukasan natin. Buo naman si Kulot aw. Si Kulot oh. Apoy paras nag-aaral. Po yung hipon ah. Akin na pong hinugasan. Ilalagay ko na po itong Knorr cubes. Ayan, Knorr cubes.
School. Ganyan, tinitinda nila pala sa dati. Magkano isang ganun? Lima. Ah. Lima. Madarling, ako kumalino.
Tapos, ilalagay ko na rin po itong hipon para ito ay maluto na. Po itong hipon para maluto na rin. Ayan.
Tapos, ilalagay na rin po natin yung pangalawang gata. 2 piraso po yun. By di po ah. Ito po yung pangalawang gata. Nilalagay na natin. Meron pang isa. At ito po ay hahayaan pa natin kumulo ng kumulo. Masarap po nito lipo-liputok ang gata para masarap. Yan po, hayaan natin kumulo. Ating sinantol sa hipon. Ayan po, luto na po ito. Bali, papatayin ko na po ang apoy at ito po ay langis-langis na. Iga na rin po ang gata niya. Ayan po, wala na halos. Kakaunti na. Kaya ito po ay saktong-sakto lang. Pwede na po kami kumain ng hapunan. Papatayin ko na siya rito. Shamara, anong ginagawa mo? Nainom ka ng Yakult?
Meow, meow, meow. Meow, meow, meow.
Anak, inom ko ng tubig.
Meow, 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 meow. Meow.
Pahingi ako na ito ah. Nakita masarap.
Yeah!
Mamaya ako magkain.
Sulob eh.
At yun nga po guys, so maraming maraming salamat po sa panonood. So sana po huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel.
Oh, Daddy. Daddy. Ba!
Okay.
Ba!
Pwede siya Mara.
Mama.
Shamara, bye anak sa vlog. Bye-bye na. Uy, sa vlog, sa phone. Kita na. Po, bye-bye po si Shamara. Maraming salamat. Bye-bye.